Yung bato o galon?
Ang
Galon? Bato mo na yan.
Palitan na lang kayo.
Hindi ka, kunin ko lang to ah. Huwag huwag mong i- huwag mo itapak na natin. Hindi, pwede rin. Bato lang.
Ikat na yan. Palitan na kayo.
Ayun pala no.
Ay, kawawa ka dyan. <laughs> Salamat, tubig. Salamat po sa lahat. Maraming salamat. Uwi na kami. Matuwa naman at nagpaalam tayo. Ano yan?
Yeah.
Ano yan? Ano meron dyan?
Wala pang.
Batong buhangin. Ah, doon lang. Wala na palang tubig dito.
Doon meron doon.
Meron pa ba? Parang wala na tubig na ano eh. Sa daan eh.
Yun nga.
Sana lang may humarang sa atin na bato bang isang ginto, no? Isang malaking, kahit maliit lang.
Pag, pag, pag may mga bato na nakuha natin, lalagay na natin yun.
Ginto talaga, no?
Sa hati tayo nito.
Tunaw, oh. twenty, ah, ilang grams.
Tambal, ano?
Hindi, hindi natin pahahati na ng maayos yun.
Hindi, lalagay na naman yan.
Hindi, yung pagtimbang nun. Ay, pagkatuno na yun.
Hindi na. Alam na ako ron.
Talo pa kayo dyan, wala nang nakuha. <laughs>
Para kahit na ano, may lagi nakakalam.
Oo, oh, ganun.
Ito lang naman eh.
Dilim na. <laughs> Hingal, hingal na. Dato may tali sa ano eh.
Ang kinaunang bato yun.
Hagunoy. Okay.